Naman. <laughs> Napagod ka? <laughs> Ay po, hindi naman, nagpirot-pirot mo. Po. Para, wala niyong... Uy, <laughs> mapawag kasi parang nalulunod eh. <laughs> Ma, kayo. Kaya ang kaya ko Kaya yun. Kaya kaya ko <laughs> yun. Kaya, huh? huh? kaya, -kaya, kaya kaya na pala siya. Kaya ko Kaya ko yun. Kaya labot ng kuha. Look. Look. Di ba cellphone mo, Wala, pa ba, ba, ba itong Facebook? Ang cellphone daw niya, wala pa ang Facebook. Nag-i-isop insufficient situation of memory. Ma, nakacharge yun kanina. Huwag ka magdiro. Mamaya tutuhanin ni Mabel yan. Magiging cellphone yun. Hindi ko nang ano eh. Yung yung pinapinaano ni ano. Isang pinto. Ah, yung smartphone. Hindi. <laughs> Hindi.

Madali, ah, hahaha, <laughs> cute cute. Binting binting. Ah, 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 你们还呀？<laughs> <laughs> <laughs>